Magandang gabi. Hayaan niyo akong kwentuhan kayo patungo sa mahimbing na pagtulog. Humiga ng komportable at ipikit ang iyong mga mata. Huminga ng malalim at pagpahingahin ang isip. Damahin ang sariling unti-unting kumakalma. Tanggalin ang tensyon sa iyong ulo, balikat, hanggang sa iyong mga paa. Hayaan mong dalhin ka ng kwentong ito sa isang payapang mundo. Malalim pa lang ang gabi. Abala nang naghahanda ng kanyang mga gamit si James, 35 taong gulang. Siya ay empleyado ng isang banking company. Magsasampung taon na mula nung unang araw niya rito. At mula noong nakaraang taon, kada buwan ay nagpaplano siya ng solo camping. Ito ang nagsisilbing pahinga niya matapos ang matrabahong mga linggo. Sa maraming taon niya sa kumpanyang pinapasukan, unti-unting dumami ang kanyang gawain. Mabuti na lang at nabibigyan ito ng angkop na karagdagang bayad sa tuwing nadadagdagan din ang kanyang responsibilidad. Gayunpaman, hindi maiaalis ng salapi ang pagod mula sa trabaho. Habang tumatagal, nagiging mabigat na ang kanyang pagpasok sa opisina. Parang simula pa lang ng araw, wala na siyang lakas. Kaya kahit gusto man niya ang ginagawa, hindi maitatangging kailangan pa rin niyang magpahinga mula rito. At noong una niyang masubukan ng mag-camping malayo sa syudad, labis na gumaan ang kanyang pakiramdam. Simula noon, regular na niya itong ginagawa. Sa gabing ito, sabik na sabik na nag-aayos si James ng kanyang mga dadalhin. At kahit nagmamadali, sinisigurado niyang wala siyang malilimutan. Mayroon na siyang nakahandang checklist na kanyang sinusuri sa tuwing aalis. Dapat nariyan ang mga camping equipment tulad ng tent, sleeping bag, portable stove, mga utensil, mga lampara at flashlight, at pati na ang isang malaking lighter.
Hindi rin dapat makalimutan ang kanyang mga personal na kakailanganin tulad ng ekstrang damit, mga panlinis ng sarili, at higit sa lahat, mga pagkain kanyang babaunin. Meron siyang mga ready-to-eat snacks tulad ng iba't ibang biskwit, sandwich, at mga prutas. Kung minsan ay mansanas, dalandan, o ang paborito niyang mangga. Mayroon ding pang-emergency na mga delata. Dagdag pa rito, meron din siyang dalang mga pagkain na madaling lutuin tulad ng cup noodles, sopas, at hotdog na hilig niyang iniihaw sa campfire. Nagdala rin siya ng dough o masa ng tinapay para makagawa siya ng sariwa nito sa apoy. Natutunan niya ito sa isang camping YouTube channel na madalas niyang pinapanood. Matapos ihanda ang lahat ng dadalhin, kinarga na niya ito sa kanyang sasakyan. Sunod, chinek niya itong maigi. Kung sapat ang gas, gumagana ang brake, kung may tubig ito, may kahit anong tagas, at kung walang problema ang lahat ng gulong nito. Sa wakas, pagkatapos ng lahat ng ito, handa na siyang umalis. Muli muna siyang bumalik sa loob ng kanyang bahay at nagpaalam sa kanyang asawa. Ipinagbilin niya rin ang kanilang anak na nag-aaral sa elementarya. Sanay naman na ang mga ito kay James. Alam nilang kailangan niya ito. Lalo't matapos ang pagsisikap nito sa trabaho para sa kanilang pamilya. Ramdam nilang kahit kailan, hindi pumasok sa isip ni James ang sumuko. Ang munting pahinga na ito ay nararapat lamang niyang matamo. Bukod dito, natapos na din ni James ang lahat ng gawain sa trabaho, pati na sa kanilang tahanan. Para siguradong wala na siyang iisiping tungkulin habang nagbabakasyon. Madalas sa malalayong rehiyon nagka-camping si James. Yung tipong kailangan magmaneho buong araw.
Sa pagkakataong ito, babalik siya sa paborito niyang kampo sa Albay. Mayroon siyang isang matagal ng kaibigan na hinahayaan siyang magkampo sa pribadong espasyo nito. Bukod sa maluwag, ay may bakuran din ang buong paligid nito. Kaya mas panatag siya dito kaysa ibang kampo. Dala-dala ang kanyang malaking tubigan, sinimulan na niya ang biyahe. Mula sa kanilang bahay sa Kamaynilaan, nasa 10 hanggang 12 oras ang kanyang tatahakin papunta dito. Pero handa naman siya dito. Para sa kanya, simula na ito ng kanyang pag-unwind. Ika niya, therapeutic na ito. Ang pagmamaneho patungo sa malayo at payapang lugar. Kasabay nito, ang magagandang tanawin mula sa kanyang nadaraanan. Sa mahabang oras na ito, nakakapag-isip-isip siya. Hilig niya ding magpatugtog ng mga bagong kanta. Pagkakataon nito upang makaranas ng ibang tunog at makadiskubre ng mga bagong awiting kanyang magiging bagong paborito. Parte na ito ng ritual niya buwan-buwan. At sa bawat pagkakataon, nadadagdagan ang koleksyon niya ng mga awiting pang road trip. Sa kalagitnaan ng biyahe, pagsapit ng alas 7 ng umaga, huminto siya sa paborito niyang authentic na kainan sa Quezon, kung saan matatagpuan ang gustong-gusto niyang Lucban Longganisa. Pasok na pasok sa panlasa niya ang alat at matapang na bawang nito. Pagka-order, masaya niyang kinain ito kasabay ng kanin na sinangag sa bawang. Dagdag pa ang suka na sakto ang timpla para sa lutong longganisa. Dito pa lang, labis na ang tuwa niya. Pagkatapos kumain, dumaan din siya sa kilalang bilihan ng sariwa nito. Bumili siya para sa kanyang pamilya, kasabay pa ng ibang pasalubong. Kahit na para sa kanya ang trip na ito, gusto niya pa ring ibahagi ito sa kanyang mga minamahal, kahit man lang maliit na bahagi. Pagkatapos nito, muling ipinagpatuloy ni James ang biyahe. Matapos madaanan ng mga bago na namang tanawin at makapakinig ng mga bagong kanta, sa wakas ay narating na niya ang kampo. Mabuti na lang madaling araw pa lang ay umalis na siya. Nakarating siya sa kanyang destinasyon ng pasado 3:00 ng hapon.
May ilang oras pa bago lumubog ang araw. Dahil dito, hindi siya nagmamadaling ihanda ang kanyang mga gamit. Pagpasok naman sa kampo, sinalubong siya ng isang malawak na lupain na napapaligiran ng matataas na bakod. Sa likod nito ay purong makakapal na kagubatan. At pagtingala mo, kitang-kita ang Bulkang Mayon mula sa malayo. Napakagandang tanawin. Kayang-kaya niya itong panoorin ng ilang oras. At saktong-sakto ang pwesto niya para dito. Matapos muling mapamilyar sa lugar at tanawin, dahan-dahan na niyang itinayo ang kanyang tent. Kabisado na niya ito, kaya naging madali na lang ang pagbuo ng kanyang tulugan. Naglagay ng lampara sa loob nito at ng bagong bili niyang sleeping bag. May komportable na siyang mahihigaan. Kamakailan lamang niya tunay na ginastusan ang mga gamit. Noong una, mga banig at sapin lamang galing sa bahay ang kanyang ginagamit. Ayaw niya kasing masayang sa pansamantalang libangan lamang ang kanyang pinag-ipunan. Lalo na at siya lang ang kasalukuyang makikinabang dito. Kaya't maliban sa mismong tent, ang lahat ng gamit niya ay kung ano lang din ang matatagpuan sa kanilang bahay. Ngunit katagalan, napapansin na niya ang sariling pagtitiis. Bagamat gumagaan ang loob niya sa camping, sumasakit naman ang likod niya pagkatapos nito. Sadyang hindi makuha ang saktong ginhawa na hinahanap niya mula sa kanyang higaan. At dahil napagdesisyonan niyang regular na niya itong gagawin, nagsimula na siyang magtabi ng budget para dito. Kumukurot lamang siya ng maliit na bahagi mula sa kanyang buwanang sahod. Unti-unti, nakaipon siya at isa-isang nabili ang mga angkop na camping gear at equipment. Lumipas ang oras. Ang araw ay unti-unti nang lumulubog. Bago pa dumilim, inihanda na ni James ang kanyang campfire. Kasama ng dala niyang lighter, nakabili rin siya ng mga kahoy pansiga. Isang bagay na natutunan niya matapos ang labis na paghihirap noong una niyang beses mag-camping dito. Malamig pa naman ang hangin sa lugar na ito, lalo na noong gabing iyon. Kaya pagkatapos noon, ay sinigurado niyang handa na siya sa lahat ng posible niyang kailanganin.
Nang patuloy nang nag-aalab ang apoy, inilabas naman niya ang baon niyang mga hotdog. Isa ito sa mga pinakaaabangan niyang merienda. Praktikal din na unahin kainin ito dahil mabilis itong masira sa labas. Itinuhog niya ito sa isang mahabang stick. Pagkatapos ay itinusok naman ang kabilang dulo sa lupa. Dahil sa bigat ng nakatusok sa unang dulo, kusang kumurba ang kahoy. Sinakto naman ito ni James sa direksyon ng apoy. Mayroon pa siyang dalang barbecue sauce, isang simpleng timpla ng ketchup, toyo, at pulang asukal. Dagdag pampalasa para sa simpleng pagkain. Nakalagay ito sa maliit na container na pangsawsawan. Talagang saktong-sakto lamang sa kanyang kakailanganin. Marahan niya itong ipinahid sa nakaihaw na hotdog. Habang hinihintay naman itong maluto, inilabas niya na rin ang dala niyang foldable chair. Inilatag niya ito malapit sa apoy. Saktong distansya lamang mula dito upang maramdaman niya ang malamyos na init nito. Matapos pa ang ilang minuto, handa na ang iniihaw. Nakangiti niya naman itong kinain. Sakto lamang ang pagkaahon niya nito. Malambot ang loob at tostado na may konting sunog ang balat. Nanunuot din ang barbecue sauce na pinahid niya dito. Habang lumalalim ang gabi, lalong lumilinaw ang kalangitan. Mas natatanaw mo ang bawat bituing kumikislap rito. Kasabay nito, ang paglamig ng hangin. Para kay James, tanda na ito ng oras para humigop ng mainit na kape. Inilabas niya naman ang dala niyang maliit na takure. Pinuno niya ito mula sa dala niyang galon ng tubig. Sa pamamagitan ng isang stick, binuhat niya ito sa hawakan patungo sa gilid ng apoy. Maya-maya, maririnig mo na itong kumukulo. Agad niya naman itong inilayo sa apoy sa pamamagitan ng parehong stick. Nakahanda na ang dala niyang kulay puti na malaking insulated mug na regalo pa ng kanyang anak. At may sulat ito na "Number 1 Dad." Lagi niyang bitbit ito. Hindi lang sa bakasyon, kundi pati sa trabaho. Nilagyan niya ito ng paborito niyang 3-in-1 na kape at marahang sinalina ng mainit na tubig. Para sa kanya, mas masarap ang kape kapag dito iniinom.
Habang bagong kulo ang tubig, sinalina niya na rin ang baon niyang cup noodles, yung paborito niyang flavor na may maanghang na sabaw. Tamang-tama para sa malamig na panahon. Nilagyan niya din ito ng itlog, pandagdag bigat ng pagkain. Habang hinihintay niya itong maluto, dahan-dahan siyang humigop ng mainit na kape. Pagkaubos niya nito, saka niya binuksan ang nilutong cup noodles. Pagbukas ng takip nito, agad na bumungad ang mainit na singaw. Sa usok pa lang, tila malalasap mo na ang maanghang na timpla nito. Ang mga ganitong pagkakataon ang tinuturing niyang tugatog ng kanyang camping trip. May komportableng pwesto, may napakagandang tanawin, malamig at sariwa ang simoy ng hangin, may masarap at mainit na pagkain, at higit sa lahat, tahimik at payapa. Malayong malayo ang isipan niya sa buhay sa syudad. Matapos tapusin ang lahat ng nakatakda niyang gawain doon, sa trabaho, sa pamilya, malaya na ito. Parang walang responsibilidad ang nakapatong sa kanyang balikat. Tanging siya lamang ang nasa sandaling ito. Lumipas pa ang mga oras at lumalim ang gabi. Pagkatapos manood ni James ng isang pelikula sa kanyang cellphone, isa sa mga karaniwang pampalipas oras niya habang nagpapaantok sa camping, ay nanatili muna siya sa labas. Ramdam niyang unti-unting nagiging mas kalmado ang kanyang puso. Mas tumatahimik ang isip at sa kabila ng pagod sa biyahe ay gumagaan ang katawan. Matapos pa ang ilang sandali, bumigat na ang kanyang mga mata. Kumuha siya ng kaunting tubig at ibinuhos sa kanyang campfire. Pagkatapos ay pumasok na siya sa kanyang tent. Siniguradong nakasara ang net nito para walang makapasok na lamok at ibang insekto. Kanya na ring pinatay ang sindi ng lampara. Pagkahiga sa kanyang sleeping bag, agad na itong nakatulog.
Dumating ang umaga. Nagising si James sa huni ng mga ibon at sa mahinang tilaok ng manok mula sa malayo. Ang lalim ng kanyang naging tulog. Tila kumurap lamang siya nung gabi at biglang sumapit na ang umaga. Talagang nakapahinga siyang mabuti. Parang nakahinga na ng maluwag. Isang kakaibang kaginhawaang dito niya lamang nararanasan. Katagalan ay naisip niya rin na isama ang kanyang asawa at anak sa susunod na bumalik siya rito. Ngayong gamay na niya ang bawat proseso, magagabayan na niya ng maigi ang kanyang pamilya. Nasasabik na rin siyang ibahagi ang karanasang ito sa kanila. Sigurado magiging mas makabuluhan ang camping trip na ito. Ngayon pa lamang, hindi na siya makapaghintay makita rin nila ang kanyang mga nakita. Maipatikim ang kanyang mga paboritong camping snacks. At maiparanas ang parehong kapayapaan na kanyang nadarama. Paglabas naman ng kanyang tent, sinalubong siya ng maaliwalas na langit. May kaunting ulap lamang. At ramdam na ramdam pa rin ang malumanay na init ng umaga. Ang malumanay na init ng umaga. Walang senyales ng pag-ulan, kaya mukhang magiging maayos ang kanyang biyahe pabalik. Gayunpaman, hindi na siya nagpatumpik-tumpik pa at agad na nagligpit ng kanyang mga gamit. Gusto niya sanang maabutang gising pa ang kanyang mag-ina pag-uwi. Isa-isa niyang binalik ang lahat ng gamit niya sa kanya-kanya nitong mga bag. Muling nirolyo ang kanyang sleeping bag at binaklas ang tent. Sunod niya naman itong kinarga pabalik sa kanyang sasakyan sa gate ng kampo. Bago tuluyang umalis, muli niyang sinuri ang iniwang paligid. Baka may kalat o gamit na naiwan. Nang makasigurado, nagsimula na itong bumiyahe pauwi. Sa pagkakataong ito, may bitbit siyang mas magaan ng ngiti. Ang kanyang muka ay mas maaliwalas. Mukhang handa na ulit siyang harapin ng masaya ang kanyang trabaho. May bagong sigla ng pasasalamat sa kanyang buhay. Pasasalamat sa magandang trabaho. Pasasalamat sa pagkakataong makapagbakasyon. Pasasalamat sa kanyang mapagmahal na pamilya, sa komportableng bahay, at sa payapang buhay.
Habang binabaybay niya ang mahahabang kalsada, bakas sa mukha niya ang kasiyahan. Hindi niya namamalayan ang layo ng biyahe. Kahit hindi pa tapos ang kanyang trip, sabik na siyang ulitin ito. At sa bawat pagbalik ni James mula sa kanyang camping, hindi lang isipan ang kanyang naipapahinga, kundi pati ang kanyang puso. Sa tanawing hindi nagmamadali, sa katahimikang walang iniintinding deadline, doon niya muling naalala kung para saan ang lahat ng pagsisikap. At sa susunod niyang pag-alis, hindi na siya mag-isa.